So, first time na first time ko nga magluto ng atsara, hindi ko nga akalain na magiging bongga pala ang lasa. Ah, sige, itatry ko nga kung paano nga ba magluto ng atsara. Ali, ilalaga mo lang yung suka, tapos na. Napakadali lang pala magluto ng atsara. Kahit first time nga magluto, may ibubuga din pala. So, ayun na nga, medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nag-i-intro.
Tro.
Miss na miss ko na nga banggitin at parang hindi ko na nga mababanggit. Hi, mga madam! Good morning! Shout out nga pala sa mga kasingle mom na katulad ko at mga dakilang ina dyan, sabay-sabay natin itaas ang mga paa natin.
Nan.
Nandito na naman si Madam Maya Buangera na manghihingi ng papaya.
Ya.
So, pagpasensyahan nyo na nga kung medyo pango-pango ako ngayon kasi nga may sipon ako pero tuloy pa rin ang laban.
Ban.
So, ayun na nga, nandito nga pala kami sa Malinao, Aklan at nanghingi pala kami ng papaya dito sa kapatid ni Ern Banson. Dahil for today's video, itatry ko nga magluto ng atsara. Eh, paano ba naman kasi yung nanay ng classmate ng anak ko, binigyan niya ako ng atsara, ayun, nabitin. Kaya sabi ko, gagawa nga ako ng atsara. Hindi ko talaga alam lutuin ito mga madam. Paki, ah, pamekos-mekos.
Lang.
Pero yung pamekos-mekos na yun at napakasimple, naging bongga at special na special talaga. Complete ingredients. So, yun na nga, meron nga pala akong malaking sibuyas dito at ihiwahin ko nga siya na medyo malaki-laki konti. At pagkatapos niyan, kailangan ko nga siya paghiwa-hiwalayin.
Ate.
Katulad nyo, maghiwalay na kayo kung hindi karapat-dapat. <laughs> Uy, hugot. Para maging special ngayong ating atsara mga madam, maglalagay nga pala ako dito ng bell pepper para lasang-lasa talaga yung ating bell pepper kasi mas masarap talaga mga madam kung, mag, ah, kung meron siyang ganito. <laughs> Eh, hindi na ako makahinga, ni malang haba. <laughs> Pagkatapos na pagkatapos ko nga pala maghiwa ng bell pepper mga madam na maliliit lang, dito naman tayo sa luya at dapat maliliit pa rin. At talagang matapang-tapang nga yung ating luya mga madam kasi nga ang ginamit ko dyan is yung native na luya. So, hindi ko na nga napakita kung paano nga pala gumawa ng bulaklak na carrots. Alam nyo na yan, malalaki na kayo. Kaya dito naman tayo sa papaya, good good dyan, good good dito, ginudgod ang amin tayon. Ba, namimiss ko naman mag-Ilocano. Yung good-good kasi mga madam sa amin sa Ilocano is ginudgod, kinurad. <laughs> Alam niyo yun, parang may galis, parang ganyan. <laughs> Dito, medyo nakakangawit nga mga madam at medyo marami-rami pa nga yung aking gugudgudin. Kaya maya-maya papasa ko na nga sa aking mga anak.
To.
No, hindi na nga ako mapakali mga madam na maggudgud dyan at masakit-sakit na yung aking braso. Kaya ayun, pinasa ko na sa aking anak na panganay at malaki-laki ang kanya muscle.
Hin.
Hindi ko nga alam tong vlog na to mga madam at nag-video-video pala siya dyan. Okay yan, para tinutulungan niya ang kanyang mother.
To.
So, ayun na nga, pagkatapos na pagkatapos nga pala mga madam magudgod, naglagay na nga pala ako dyan ng asin at hindi nyo na pala nakita at nakalimutan kong i-on ang aking kamera. Yun ang problema ng mga content creator.
So,
Kailangan na kailangan mo siyang piga-pigain, sampasin, ganyan, tapos sabon-sabunutan.
at.
Pagkatapos niyan, kumbaga sa Ilocano is pagkapagkalam. Kailangan mo lang talaga mga madam tanggalin yung katas niya. At pagkatapos niyan, dito naman tayo sa kawali. Maglalagay nga pala tayo ng suka dyan mga madam at lutuin natin na maigi.
So, kung susukatin mo ngayon nilagay ko dyan mga madam na suka is isang pack at kalahati.
Te.
At pagkatapos niyan, maglalagay nga pala ako ng white sugar sana mga madam, pero brown sugar ang meron. Okay lang yan, hindi ko naman ibibenta, dito lang naman sa bahay.
So,
So, halu-haluin ko nga pala mga madam para matunaw nga yung ating brown sugar.
medyo
Medyo low heat lang yung ating apoy para hindi nga masunog yung ating suka. At maglalagay nga pala ako mga madam na huwag kakalimutan ang paminta. At pagkatapos niyan, ilalagay ko na nga pala yung maraming carrots mga madam, pampasarap yan. Damihan nyo konti. At maganda-ganda yung itsura ng ating atsara kapag meron style nga katulad niyan ang bulaklak na carrot.
te.
So, pagkatapos na pagkatapos mga madam, ilalagay ko na nga yung ating luya native at ilalagay ko na nga rin pala yung hiniwa kong sibuyas. At isasabay na natin yung ating bell pepper na nagpapasarap. Dito nga pala mga madam, nakalimutan ko na maglagay ng bawang. Buti na lang naalala ko, ang utak gumalaw. So, medyo pakuluin lang konti mga madam yung ating suka. Lutong-luto na yan mga madam. Pagkatapos niyan, ilalagay na nga natin yung asin na gawang dagat ng Boracay. Huwag na huwag natin i-overcook at half cook lang talaga yung ating carrots, okay?
So,
So, yun na nga. Pagkatapos na pagkatapos nga pala yung kuluan mga madam, ilalagay na nga natin dito sa ating papaya. Bubuhos na natin mga madam. Excited na nga ako at lutong-luto na nga yung ating suka.
ka.
Yes mga madam, mas maigi kapag lutong-luto yung ating suka para matagal nga masira. Pagkatapos na pagkatapos ibuhos sa ating papaya mga madam, maglalagay na nga tayo ng pampasarap din, ang raisin. Hindi din kumpleto ang atsara kapag walang pangpaanghang ang siling labuyo. Sabi ko nga sa inyo mga madam, ang simpleng papaya, kalamiton, bonggang-bonggang atsara na. Nakuha ko nga yung lasa. Ba, first time ko magluto mga madam, pero bonggang-bongga. Masasabi ko nga mga madam na pwedeng-pwede ko nang ibenta. Yan. Mag so, yun na nga mga madam, first time ko nga pala gumawa ng atsara at kuhang-kuha ko nga yung lasa.
Ah.
Parang sa buhay lang yan mga madam, kapag nakapokus ka kahit hindi ka marunong, kayang-kaya mo yan, basta focus lang. Lahat naman ng umaangat mga madam, lalong-lalo na yung mga nabibusiness dyan, unang-una hindi sila marunong. Pero kapag nakafocus ka, magagawa mo yan. Katulad na lang to ng atsara ko, hindi ako marunong pero focus lang.
So,
So, yun na nga, meron nga pala akong malinis na bottle dito at dito na at dito ko na nga pala ibuburol yung aking atsara. Mas masarap kasi mga madam kapag babad na babad at medyo matagal-tagal na. Doon at doon talaga makukuha mo yung lasa. Pag one week, mga ganyan, sarap niya.
pero
Pero sa amin pa lang mga madam, two days pa lang, ubos na. Sa sobrang sarap nga. Totoo talaga mga madam. Pati nga rin yung aking binigyan mga madam at nag-chat nga, masarap talaga ang lasa. O, diba? Siyempre, may tiwala talaga ako sa aking ginagawa. Dahil yung aking atsara mga madam, hindi tinipid sa ingredients. Kita nyo naman, oh, sarap. At bago magtapos yung aking vlog, gusto ko lang sabihin na may orasyon po to sa mga hindi mag-follow dyan. Nako, sinasabi ko sa inyo, sabay-sabay tayong maging single.
L.
Charot-charot lang. Sige na, follow, comment, share nyo na. Salamat. Para updating kayo sa susunod na kabanata, lalong-lalo na kaganapan dito sa isla at bilang single mother three kids.
R.
Thank you, thank you mga madam. Ay, kanamiton.